Ang kulit pangkalawakan na to. Ha? Sinusumbungan kayo ng taong bayan. O, yung iba sa inyo, pinadadala sa akin. O, ito na yung sagot ng lungsod. Dahan-dahan.
Good news! Na-distribute na itong mahigit 100 body cameras na gagamitin ng law enforcement. Ito ay makakatulong sa pag-documentation, video recording, at sa mga evidence na tuwing merong mga operation. Na paliwanag din ni Yorme na ito ay malaking tulong para sa MTPB.
O, ayan na. Para doon sa mga, kasi di ba sinusumbungan kayo ng taong bayan. O, yung iba sa inyo, pinadadala sa akin. O, ito na yung sagot ng lungsod. Dahan-dahan. But for the meantime, basta pumanatag sila, we will police ourselves. O, ngayon naman, ang pakiusap ko, sana magkusang disiplina. O, may challenge ako sa lahat ng vloggers. Videoan ninyo lahat ng kamote rider na mag-i-step in sa pedestrian. O, tapos, pasisikatin natin sila. Hindi kasi we need discipline. Ang pedestrian para sa tumatawid. Isipin nila lagi na pamilya din nila yung tumatawid. Tapos ako may hawak ng motor. Diba? Iba rin naman ang mararamdaman. So, makikisuyo tayo sana. Kami ni Chi Atienza, ni Director Dennis Biahe, 10 ng aming mga kasama enforcement unit, at si Major Apostol ng MDTU, Manila District Traffic Enforcement Unit. Lahat kami, gusto natin maayos. Sa Maynila, traffic. Always like that. Kasi sentro tayo ng komersyo, mapalitan ng produkto. But we can manage traffic. The least thing na mabibigay natin sa taong bayan. Yun ang... So, tulungan nyo. Lahat ng kamote driver, ha? Oh, pag nakita nyo sa pedestrian, dutdutan nyo, ha? Oh, thank you very much sa inyo. Mag-ingat kayo.
Thank you, Yorme.
God first.
Maging matuto po sila, maging mapanuri, maging maingat, at sumunod lang po tayo sa batas trapiko. Yun lang po. Salamat po. Thank you, sir. Yes po, nire-review po namin 'to. Lalo po, ngayon pa lang po siya na-release sa amin. Pero mostly po, gumagamit po kami ng cellphone para po sa safety rin po namin. Opo, sa ngayon po, aaralin pa po namin 'to uli para po sa mas maganda po yung magiging kalabasan po. Salamat po.
Hindi po malaman.
Tunog, ano? 15 hours to. Ang pulis pangkalawakan na to. Ha? Lahat yan. So, nakailan na tayo? 100. Pero random area na yan. Pinupuhi kayo. Meron ako napanood na tao. Pinupuhi ng tapos may camera. Anyway, kahit pa paano. Gawa ko ng paraan. Pero pensado na. Okay, sir. Tatay. Pero ano, hand to mouth tayo. Pero I do my best. Hindi naman problema. Ba, may pito. Sample nga. Okay. Wow. Yan. May pito ka? Pito. O, ito. Sample. Lakasan mo nga. Pwede. Ito. Pito. Anong may pito na? Naalala ko nung araw yung stainless eh. Oh, nung araw yung sa Lesbo. Oh, gagawin. Hindi, sa Lesbo. Okay. Lahat meron. Oh, nga pala, ano to? Pag donation lang to. Nung nakaraan. Hindi, halimbawa, traffic violators ka. Enforcer siya. Halimbawa, nag-claim ka. Hindi, nag-claim ka. Pinatongan ka niya. So sabi naman niya, hindi. Sabi niya, hard reason ka. Ibig sabihin, talaga nag-violate ka, kaya mo makikita. Ngayon, sino paniniwalaan ko? Eh, then it's about thousands of vehicles. Must be the same dog. So, para hindi gumulo at fair judgment natin, those who accuse, being accused, same manner, who accuse also na violated. With this, malalaman mo katotohanan. Oh, nakabukas lahat ito. Mas magaling lang yun sa PNP. Kasi sa PNP may SIM card. Pero ito kasi naka-record.
Sa PNP kasi, ang maganda sa PNP, yung pinuntahan ko kay Torre, kay General Torre, si PNP. Yung Lesbo, habang rumiresponde, nabo-view sa command center. Malay mo, doon din mapunta kasi may capabilities din naman. But for the meantime, naka-record. 15 hours. Eh, 8 oras lang naman ang duty nila. So, kahit pa paano, may certain level of pwede pa rin mag-protest. Pwede pa rin. Pero lang para maiwasan yung kainisan. Kasi ito, katulad nito, Guro ba? May pamilya ka? Ilan ang anak mo? So, katulad nito, 7 ang anak. Let's just say, halimbawa lang, anghel to. Walang kasalanan ginawa. Dahil sa akusasyon ng isang tao, maaaring masira ang kanyang trabaho. Naapektuhan naman yung kanyang pitong anak. The same manner, Guro ba, dapat isipin niya, ito anak ko. Paano pag nasira ka ng ko dahil nangotong ako? Or if I accuse also violator or constituents na baka naman talagang walang kasalanan. Gusto ko lang chumapi. So, it serves both ways. For their protection and the protection of the drivers. Mamamayan.
Paano pag pinatay?
Eh, malalaman namin, di ba't mo pinatay?
May reklamo eh.
O, eh, may nangyari. Paano niya idedepensa sarili niya? Ang presumption, tama yung mamamayan. Kasi kung wala ka naman tinatago eh, ba't mo papatayin? Di ba? So, the presumption is tama yung mamamayan. Kaya yung mamamayan pwede mag-demand. Eh siya naman, eh, makikita niya, mamaya, katulad niya, pedestrian lane, o, hinuli niya, nandun yung gulong. O, eh, kung na-videoan niya, o, na-videoan niya sa una pa lang. Tapos maya-maya umatras yung ano, yung violators, making it appear na wala siyang violation. Eh kung na-record na namin, payapa lahat. 15 hours. 15 hours. Kaya matagal siya. Eh, 8-8 lang naman sila eh. Okay. Tapos may darating pa. Manghihingi pa si Director Biado ulit. Nagpangako sa akin yung ano eh, no? Mga 500, hopefully.
Hopefully, that's the end goal. But for the meantime, there is now 100 cameras sa body ng ating enforcer. 100 of 800. So, ano pa? Pero irarando ko, siyempre, ano yung commercial ng Milo? Milo ba yun? Great things come from small beginning. Milo. Milo ba yun? Oh, yun. Oh. <laughs> O, ano rin yan, maayos din yan. Mayor.